Alright, so I'm making this uh, short video para dun sa mga interested na maglaro din ng uh, Plants versus Undead. So ipapakita ko lang yung uh, first harvest ko kanina, no? Although meron mga uh, maintenance pa yung developers, uh, nakapag-harvest naman tayo. So eto ika third day na nung uh, saplings natin, yung limang saplings. So after uh, three days kasi, pwede mo silang i-harvest. So play natin ito. So ayan, yung kanina, uh, chinek ko yung sa mga plants natin. So ito kasi meron ako lang, dapat two hundred fifty yan. Pero so pinalampas na lang natin, hinarvest na lang natin uh, lahat. So baka hindi ko siya na diligan agad. So nakita natin, no? Dumagdag dito sa light energy natin. So ang natira na lang is yung uh, sunflower mama. So once nakapag-harvest na kasi tayo, uh, i-remove na natin to isa-isa. Ayan. So stop farming, confirm lang natin. Okay, success. So limang saplings yan na ating uh, i-remove dito sa land natin para makapagtanim ulit tayo ng bago. Okay. So yan, remove, confirm. So success na yung lima. Natira na lang is yung sunflower mama natin. Okay, which is uh, another three days pa kasi six days to bago ma-harvest. So i-forward ko lang konti. Ayan. So bibili na tayo ulit, no, ng sunflower sapling natin. So lima ulit. Worth uh, five hundred na L E. Ayan. So confirm, success. Okay, bumawas na agad dun sa ano natin, no? Sa L E. So next naman natin, bibilihin sa tools tayo, no? Okay, ito tools. Okay, so bibili rin tayo ng limang pots or small pots. So worth uh, two hundred fifty L E naman siya. Okay, so ganun lang, no? Kapag ka tayo na nakapag-harvest na, so para i-replenish lang ulit natin, magtatanim lang ulit tayo. So yun, tuloy-tuloy lang yun. Okay, so pupunta na tayo doon ulit sa land natin. And forward ko lang konti.
Ayan. Ayan. So, ito, no? Yung ginawa natin, ayan. Ayan, so, makikita natin dito, sa L A D natin. Ayan. Saselect lang natin yung lima natin na binili kanina na saplings. Ayan. So, babalik tayo dun sa ating farm ngayon. And makikita na natin ulit itong mga binili, binili, uh, binili natin na saplings. So, ngayon lalagyan naman natin siya ng uh, mga pots. Ayan. So, ganito rin yung ginawa natin nung uh, unang beses tayo nagtanim. Ayan. Then, after natin na lagyan ng pots, tutubigan naman natin yan. Or didiligan ng tigdadalawa. Okay. So, per day, dalawa yung uh, iwa-water natin sa kanila or lalagyan ng water. Ayan. So, ito, ayan. Tigdadalawa. Okay, use. Ayan. So, kung mapapansin nyo, from medyo brown, magiging green dapat yan. Ayan. Okay. So, yan, okay na siya. So, another seventy-two hours or three days ang hihintayin ulit natin. So, kasabay na nito, after ng three days, kasabay na ng Sunflower Mama, yung pag-harvest natin. Ayan. So, makita natin, ayan, umaandar na yung oras natin. Okay. So, yun lang. Uh, alright. Nag-update lang tayo. And, uh, isa pa pala, doon naman tayo sa actual na kikitain, no? So, ipapakita ko lang tong uh, ginawa ko Excel. So, nakita ko rin to sa YouTube, no? Uh, nagawa lang ako ng sarili ko. Dinagdagan ko lang siya ng ito, pa magkano yung price, no? Sa, para at least may idea kayo. So, nag-start kasi ako, uh, nabili ko yung P V U token, uh, one thousand one hundred twenty-seven isa. So, bumili ako ng sixteen nito, no, para makapag-start. So, ito yung breakdown niya, kung ano yung uh, binili ko, starting. And then, Uh, worth nito is uh, eighteen thousand, no? So parang yung max na kasi uh, limang saplings tapos isang sunflower mama plus yung kaya kailangan mo rin ng water, crow, tsaka pot. Ano? And then ito yung kanina, uh, ito based sa actual to, no? Actual na na-harvest natin kanina and kung magkano. So naka-harvest tayo ng uh, worth six thousand, no? Pero actually yan mga nasa around uh, twelve yata or doble, mga ganun. Kasi i-reinvest nga ulit natin or magtatanim tayo ulit. So bumawas pa tayo dun sa kita natin kanina, no? And then so kung uh, sa tanong nyo kung talagang kikita nga ba ng six thousand, so oo, uh, kikita ka after three days, no? Kung ito yung uh, capital mo. So ito rin yung makukuha mo worth uh, six thousand. So ika six day, ito naman yung expected ko na makukuha. So para R O I na yan after six days, no? So dun pala sa kanina kasi, uh, yung sa daily quest, dahil nga maintenance si Plants versus Undead, so nakaisang quest lang tayo or daily quest, kaya fifty lang to. Supposedly dapat ito one hundred fifty. So hindi lang ito dapat yung uh, nakuha natin, ano. So yun lang, uh, maka, magkaroon lang kayo ng idea kung uh, magkano yung actual na kitaan dito sa Plants versus Undead. So sana uh, nagkaroon kayo ng idea. So yun lang, salamat.